Hello guys, good morning. Update tayo sa mga pananim. Grabe itong sili natin ay madami na naman pong hinog. After ilang days na inubos natin, marami na siya ulit. So itong dito to sa loob ng gate ay dalawa lang, dalawang nakatanim sa balde. Ayan, pero puntahan natin yung nasa labas sa garden. Ayun, dito talaga ay sobrang dami. Grabe, oh. Tingnan natin sa kabila. May nakialam pa ditong manguha ng mga talbos ng mga sili. Talbos yung gusto nila guys, hindi sili. Dami oh. Yun, nakakatuwa lang. Puro na bunga. Dami. Ilang puno na lang to? one, two, three, four, five. five na lang na puno. Yung pang six andun. At kinakalbo pa. Siguro yung mga kapitbahay ko, sila yung nangunguha dito ng mga mga dahon ng aking mga sili. Ayan. Dami nila oh. Dito oh. Yan, natutumba na kasi ang dami. Iha-harvest ko yan lahat ng hinog kasi gagawa tayo ng chili sauce. Iba-vlog ko din yung chili sauce. Ito naman yung kalamansi. Grabe oh, daming bunga. Sobra. Maliliit pa sila oh. Ayan oh. Ayan, maliliit pa lang. Pero sobrang dami. Ayun sa taas. At pati dito sa babang baba na ay madami pa din. Oh. Ayan, kalamansi. Kalamansi natin. Video-video muna kasi mag-harvest ako ng sili. <clears throat> At syempre, di ko na ibibideo yon. Patola. Ganda oh.
Atis. Atis. Daming bunga nitong atis. Yung iba nasisira.